Ini-miss call ka lang namin.
Ayan. Kalsada ulit tayo ngayon, ano? Ayan. Laboy na naman kami ni Bibi Cyrene. Nasaan na yun?
Dito, ma.
Nakatago.
Hawak niya ang shoes niya. While sitting. The driver.
The driver. Oh, lalabas pala tayo, ah. Lalabas pala tayo ng kalsada. Kala ko sa ano lang, vicinity lang natin.
Labo naman sa naman.
Kaya nga, oh. Kala mo ano, nag-blower?
Naglinis ng kalsada dun sa
Yung pa-blower, ano?
Binoblower mo yung kalsada para
Oo, yung dust. Ganun na rin sa ano, sa Makati, ay sa Global City. Ganyan na rin.
Yan, Fujairah Tower.
This one ay ang taas. Fujairah Tower daw yan. Kaso gabi.
Tayo sa city. Ito yung city ng Fujairah.
Ito na yon. So, ayan. Nandito na daw kami sa city ng Fujairah. Ayan, mag-ikot-ikot lang. Cyrene, nakikita mo yung view? Para bukas eh, okay.
Kukut ng sleeper.
Hoy, tumingin ka sa labas para alam mong lumayas tayo. Ah, pag siguro alam niyang lumaboy pag sumakay ng elevator.
Opo, ma.
Ayun, tapos Oo.
Lalo na sa hallway pa lang. Hallway pa lang alam na niya, ma.
Kaya nga, di ba, ang sakit ng kalooban niya pagbabalik kami sa loob. Kami naghatid kay papa niya, tapos naghatid sa iyo. Pero tanghali, hindi.
Kanina, naiyakan, ma.
Hmm?
Naiyak.
Siya?
Oo. Gusto niya talaga lumabas, mahal. Silip-silip siya. Pilit
Na nag-withdraw ka. Ay, ako na pala.
Okay.
Baka mamaya may sasakyan na ano dito.
Akin na muna si Bibi.
Hindi.
The restaurant.
Ganun.
Oh, Indian restaurant. Tapos, katabi nila mga sa technology. Ibig sabihin, mga relo yan, ano? Or computer.
Oo, Ano ng computer, part ng computer, CCTV.
Gadget. Oo, ay, oo nga kasi katabi oh, puro laptop. Hindi nabasa sa malayo kasi ano, tapos sa camera pala nabasa.
Hi!
Hi.
Say hi!
Hi, oh. Tignan mo.
Hi!
Nasanay kasi siyang hinahatid doon sa nag-aalaga.
Naggagala.
Kaya ano, kaya super sad siya na nasa bahay lang kami.
Hi!
Na talagang umiikot yung tingin niya, nak. Yan. Yan sila magmama.
Silip din siya.
<laughs> Hi!
Sisilip din siya sa camera. Hi, guys!
Hello guys! This is Cyrene.
Hi, guys. Suplado ka na naman. Hi!
Ayan, pagka nasa video siya.
Mag-resign ka, hindi mo alam yung
Fujairah Museum.
Pero 25 starting na. 2.5 ang starting.
Sabi Dubai.
Ikot, ikot lang. Ikot, ikot, ikot.
Ito, may ganito na tayo.
Oh, meron dito.
Wala dito.
Shara.
10 lang ba yun o 20?
Siya. Ikot lang.
Tapos, hindi ka pa marunong.
Hindi ka nag driving school. Hindi, kahit naman di ka marunong, tuturuan ka naman nila.
Oo.
Pero mas maganda yung may alam na.
May alam na.
Hey guys, may inaantok na dito.
Tulog na.
Inaantok na. Naalam niya na ang kanyang sulo. Yan ma, ladies.
Oh, may nakita rin akong puno.
Ladies park yan ma.
Dito?
Puro babae lang. Sa mga bata.
Malapit lang no kung ano. Diba? Pag wala kang sasakyan dito, ang hirap mamasyal.
Yeah. Mahal ang taxi.
Mahal ang taxi ma. Dati, ano, start ng
Manghihinayang ka. Aba, nagmamadali.
bakit ma? Wrong way ka?
Hmm?
Hindi.
Wrong way ka? Nakagilid ka?
Nagmamadali.
Nagmamadali siya.
Bilis na.
Pero, ito, kumuha mo kasi. Pakalambot mo.
Ah, dito pala talaga tayo pupunta.
Sabihin mo yung matigas ang gawin.
Mhm.
Uy, ang taas pa.
Wala. From, saan?
Gawa ng susi.
Ha?
Yan ma, gawa ng susi.
Gawaan ng?
Susi.
Dito muna kayo.
Alin ito?
Alin dito?
Ayan, kabila.
Hmm.
Yung may bilog.
Alin dito?
Parang dito ano eh.
Pares may bilog yan.
May itong, may,
Ito yung may bilog. Yan, yung nasa pintuan. Yung isa sa pintuan yan.
parang gawaan ng tinapay or nagbabalot ng arena.
Mga seasoning yan ba?
Seasoning mo.
Indian?
Oo, lahat.
Na-stress ka kasi laking bayarin.
Hey, why are you eating that? Stop! It's paper. It's not food, anak. It's not food. Drink your milk. You want? Huh? Okay. I'll give you milk. I will give my baby milk.
Na-stress ka kasi laking bayarin.
Hey, why are you eating that? Stop! It's paper. It's not food, anak. It's not food. Drink your milk. You want? Huh? Okay. I'll give you milk. I will give my baby milk. Hindi ako, sabi ko, hindi ko kaya, nilalagnat na ako. Ang binigay lang sa akin, paracetamol, ma. Paracetamol lang sinalpak sa akin habang nanganganak.
<laughs> Ano to dito na?
Ay, palas mo yan, ma, lupa.
Boss.
Ma, yan na yung videohan mo.
Ah, ayun yung palace? Palace ng?
Dito, hotel and resort yan eh.
Ah,
Ayan na, ibukod mo na yung video mo, punta tayo ng umbrella. I-ready mo.
oo. Ba't nasaan ba tayo?
Punta nga tayo doon.
Ay, ganun.
Ayan. Sa pinupunta na maraming ilaw.
Ah, gising pa si ano?
Opo, dumidede lang.
Ayan. Ganda, no? Beach resorts. Resort.
May voice over mo yan.
Oo.
Maririnig yung kwentuhan natin.
Pag, ay, pag ganun, oo. Ano ko yan, kinakat ko yun.
Nag-shower na yung ano. Kadiliman na, oh.
Yan kami mga nag-aano over.